Imaginein mong ten million pesos ito. Alam mo ba ang tingin ni Mark Zuckerberg dyan na may-ari ng Facebook ay piso lang? Ito ang P O V ni Mark Zuckerberg sa pera base sa kanyang net worth. Kung saan ang mahal para sa atin, barya lang para sa kanya. I-adjust natin ang presyo ng mga bagay sa perspective niya. Let's go! Kung bibilhin ni Mark Zuckerberg ang ibinebentang mansyon ni Pacquiao sa Forbes Park worth two point three billion pesos, sa perspective ni Zuckerberg, six hundred sixty-four pesos lang ang magagastos niya.
Wow.
Samantalang kung bibilhin niya naman ang lahat ng malls ng S M sa buong Pilipinas, kasama na ang B D O na worth nine hundred thirty-four point eight billion pesos, sa P O V ni Zuckerberg, two hundred sixty-nine thousand pesos lang ang magagastos niya.
Wow.
At kung bibili siya ng iPhone fifteen Pro Max na eighty-five thousand pesos, para sa kanya, zero point zero two centavos lang ang gagastusin niya. Eh paano ba naman kasi ang net worth ni Mark Zuckerberg is a jaw-dropping thirteen point three trillion pesos.
Wow.
Ito nga pala yung sample computation ko.